So guys, palubog na nga pala yung araw nung may tumawag sa akin. Dineliver na nga pala yung mga computer unit na gagamitin sa computer shop. Hindi ko nga pala inaasahan na medyo marami pala to. Kaya ako nga lang pala yung mag-isa na nag-akyat nito sa computer shop. Nung una nga pala ay wala akong problema sa pag-aakyat nito. Kaso guys, dahil taas baba nga pala ako dito at meron akong binubuhat na mabibigat, unti-unti nga pala ako napapagod. Lalo na guys, nung binuhat ko nga pala itong mga P C. Siguro guys, kada box nga pala nito umaabot ng sampung kilo. Kaya dapat pala guys, nagsama ako dito ng kasama. Mukhang mabilis nga lang pala yung pagbubuhat ko guys, pero patigil-tigil nga pala ako. Dahil alam ko naman sa sarili ko na mahina yung katawan ko. Siguro guys, sa pagbubuhat nga pala ng mga gamit na to ay umabot ako ng sampung minuto. Medyo matagal nga pala pero basta may progress, okay na yon. Hindi ko nga rin pala inaasahan na makapag-invest ako ng ganito kalaki sa isang bagay. Dati kasi iniisip ko lang bumili ng mga bagong damit. Kumbaga ibili ko lang yung mga pera ko sa mga luho ko. Kaya buti na lang guys, hindi ako ganun mag-isip ngayon. Yung mga binili ko nga palang pyesa ng mga computer ko guys ay mga branded. Para kapag nalugi nga pala ako ay madali na to maibenta. Negative naman tignan sa iba pero para sa akin mas okay na yung may backup plan ka. At syempre guys, hindi ko naman agad ito isusuko agad dahil dugot pawis ko ang pinampuhunan ko dito sa negosyo na to. Kinabukasan nga pala dumating na nga pala yung blinds. Ito nga pala yung napili ko na ilalagay sa computer shop. Tuwing umaga kasi tumatagos yung sikat ng araw sa bintana. Kaya imbis na kortina yung ilagay ko, ito na lang blinds. Meron nga rin pala itong butas-butas kaya makakatagos yung hangin. At ngayong araw nga rin pala guys ay maglilinis na rin kami dun sa shop. Nagdala na nga rin pala ako dito ng upuan para tungtungan sa pagkakabit ng blinds. Kailangan nga rin pala namin ng barena at saka ng extension. At syempre guys, hindi nga lang pala ako mag-isa ang pupunta sa shop. Natuto na ako last night dahil sobrang hirap pala kapag mag-isa ka lang. At guys, ngayon ko lang na-realize na sobrang laki pala ng bintana na to. Eh yung nabili ko nga lang palang blinds ay dadalawa lang. Kaya ayun, ang ending kulang. First time ko nga lang pala makakita ng ini-install na blinds. Medyo mahirap din pala to kapag mag-isa ka lang. Pinapatignan na nga rin pala sa akin kung pantay na daw yung blind. Dahil tabingi nga pala yung ulo ko, hindi ko alam kung ano yung pantay. Kaya ang resulta, tabingi. Okay lang yan, tabingi rin naman yung maglalaro sa akin. Syempre, charot lang. Inayos na nga rin pala nila yung pagkakatabingi. Tinesting na nga rin pala nila kung nagano yung blind. Grabe guys, sobrang ganda pala nito kahit sa Lazada ko lang nabili. Basta nagagawa niyo yung silbi niya ay okay na sa akin. Pagka-install nga pala ng blinds, nagliha na kami. Papapinturahan ko na rin kasi tong grills ng bintana. Makalawang na kasi tapos magaspang pa. Tsaka kapag pininturahan nga pala to ay maganda na yung kakalabasan. Tapos yung mga natira nga palang pintura dito na kulay pink ay uubusin na rin namin. Mga ilang minuto nga lang pala natapos na rin yung bintana. Kaya oras na para magmerienda. Grabe nga si Boy Ubo, nauna pa siya magmerienda kaysa sa mga nagtatrabaho. Kaya ayun, sumakit ang tiyan, dito na rin nagbawas. Masarap nga daw magbawas kasi merong bidet. Tinignan na nga rin pala ni Boy Ubo yung quality ng keyboard tsaka mouse. Nagkaasara pa nga dito si Ichambunggan tsaka si Boy Ubo. Kaya nakatikim tuloy si Ichambunggan ng karate chop kay Boy Ubo. Ewan ko talaga dyan sa tito ni Kuya Dogs, meron talagang sa bigla. At ayun guys, tapos na nga pala kami dito maglinis. Pati nga rin pala yung mga bintana dito ay nalinis na rin namin. Ang problema nga lang pala, hindi matanggal tong pinagdikitan ng sticker. At syempre guys, maganda na nga rin pala yung banyo. Wala nang kalat dito ng mga pintura. At mahalaga sa lahat, wala nang dilaw-dilaw ang inidoro. Kaya yun lang, thank you for watching. Bye-bye!